Ituturo ko ngayon sa videong ito kung papaano ma-recover ang mga deleted post sa Facebook at para ma-retrieve ito ay siguraduhin na tapusin itong ating video. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Una ay magpunta sa Play Store at e-type sa search bar ang Facebook at siguraduhin na naka-update tayo para sa mga bagong features ni Facebook. Pag okay na ay proceed tayo sa ating Facebook app, at itap itong ating profile. Then i-click itong tatlong tuldok sa gilid, then piliin itong activity log. At i-click ang trash, at dito mo makikita ang mga deleted post mo sa Facebook. At kung gusto nyo itong ma-retrieved ay itap lang natin itong box na maliit sa gilid. At i-click lang itong restore sa ibaba. Once na okay na ay automatic na babalik ang mga na-retrieved na deleted post sa timeline mo sa Facebook. Paalala lamang na meron po tayong thirty days mula nung nag-delete tayo ng ating post sa ating Facebook para i-retrieve ito, at pag lumagpas na sa thirty days ay magiging permanently na ang deletion ng post. Pero kung gusto mo naman na i-delete ito agad permanently ay pwede mo i-click itong tatlong tuldok sa gilid. Then click delete. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.